Mahalaga ang wastong pagkakasuot ng uniforme ng mga pulis sa COMELEC checkpoints. Sa ganitong paraan, mas madaling makilala ng publiko ang mga otoridad at makapag-ulat ng kanilang mga concern. Ang mga checkpoint ay may mga patakaran tulad ng Plain View Doctrine, na nag-utos na hindi dapat halughugin ang mga sasakyan ng walang sapat na dahilan. Ito ay naglalayong protektahan ang mga karapatan ng mga motorista. Sa kabuuan, higit sa 1,400 COMELEC checkpoints ang itatalaga sa iba't ibang lugar. Ang bilang na ito ay maaring madagdagan batay sa pagsusuri ng mga posibleng banta sa seguridad. Ang Armed Forces of the Philippines ay nagsasagawa ng background check sa mga kandidato upang mapanatili ang kaayusan sa darating na halalan. Layunin nito na masiguro ang kaligtasan ng mga botante sa proseso ng pagboto. May mga operasyon din na isinasagawa sa Quezon City upang alisin ang mga iligal na tarpaulin na naglalaman ng mukha ng mga politiko. Ang mga hakbang na ito ay bahagi ng Oplan na layuning panatilihin ang kalinisan sa lungsod. Pinapaalalahanan ang publiko na makipagtulungan sa COMELEC at INE sa mga checkpoints. Walang exemption sa inspeksyon. Lahat ng sasakyan, pampubliko man o pribado, ay isasailalim sa pagsusuri. Ipinahayag ni Archbishop Charles Brown ang epekto ng misinformation sa pandaigdigang hidwaan. Binibigyang diin niya ang pangangailangan para sa katotohanan at patas na pahayag upang makatulong sa pagresolba ng mga hidwaan. Binigyang diin ni Pangulong Marcos ang halaga ng komunikasyon at pakikipag-ugnayan sa mga bansa. Ang aktibong pakikipagdialogo ay mahalaga para sa kooperasyon at pagkamit ng pandaigdigang kapayapaan.
Hiniling ni Pangulong Marcos ang suporta ng mga bansa para sa Pilipinas na maging bahagi ng United Nations Security Council.
Ang pagiging miyembro ay makatutulong sa pagpapalakas ng boses ng Pilipinas sa pandaigdigang usapan. Maraming dumadalo mula sa malalayong probinsya ang nakikiisa sa rally, na nagpapahayag ng kanilang suporta para sa kapayapaan. Ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang kwento ng paglalakbay patungo sa venue. Mahigpit ang seguridad sa lugar. May mga barikada at mga unit ng kanin na nag-ikot upang matiyak ang kaligtasan ng mga dadalo. Nagtalaga rin ng mga portable toilets at first aid stations para sa mga dumalo. Ang mga daan sa paligid ay isasara simula alas negatibo 4 ng madaling araw upang bigyang daan ang mga dumadalo. Naglaan ng mga alternatibong ruta ang MMDA upang maiwasan ang abala sa mga motorista. Ayon kay Princess, kinuha ni Eumir ang kanilang ipon at nagpatayo ng bahay na nagdulot ng takot sa kanyang kaligtasan. Ang mga isyung ito ay nagpasiklab ng hidwaan sa kanilang relasyon. Nanawagan si Marshall sa media na huwag magkalat ng maling impormasyon upang hindi mahusgahan ang kanyang pamilya. Ang kanyang abogado ay nag-request din na maayos ang isyu sa pribadong paraan. Si Princess ay naghain ng reklamo laban kay Eumir sa Pasay City Prosecutor's Office. Hindi pa nakakatanggap ng kopya ang kampo ng boksingero, ngunit tiyak na sasagutin nila ang mga alegasyon. Ang bayan ng Jipapad ay isinailalim sa state of calamity dahil sa matinding epekto ng pagbaha at patuloy na pag-ulan. Ang mga pampublikong opisina ay labis na lubog sa tubig.
Sa Catanduanes, limang barangay ang naisolate dahil sa hindi madaanan na spillway. Nagdudulot ito ng panganib at kakulangan ng supply para sa mga residente. Ang sitwasyon ay nagiging mas malala. Dahil sa shear line, maraming lugar sa Calapan City at iba pang bayan ang nasa panganib ng pagbaha. Ang mga pangunahing daan ay hindi na madaanan, na nagdudulot ng matinding abala sa mga motorista. Ayon sa mga commuter, inaasahan nilang mas magiging masikip ang daloy ng traffic tuwing Lunes. Kaya naman kinakailangan nilang mag-adjust ng oras sa kanilang paglalakbay. Ang mga taxi driver ay nagpaplano ring magbago ng rutang dadaanan upang maiwasan ang congestion. Mahalaga ang tamang pagpaplano sa pagbiyahe sa mga abalang araw. Binuksan ang mga diversion roads upang mapagaan ang daloy ng traffic habang isinasagawa ang mga proyekto. Ang mga motorista ay hinihimok na maaga silang umalis upang maiwasan ang matinding traffic. Ang proyekto ay inaasahang matatapos sa taong 2028. Kaya't ang mga motorista at commuter ay kinakailangang magpatuloy sa kanilang pasensya at pagsusumikap sa paglalakbay sa mga hamon ng traffic. Ang Courage Movement ni Sofronio ay naglalayong tumulong sa mga biktima ng kanyang naranasan. Nabigyan siya ng lakas upang magpatuloy sa kanyang layunin. Sa kanyang pagganap sa ASAP, naranasan ni Sofronio ang isang makabuluhang showdown kasama ang mga EM icons. Ang saya ng kanyang ina sa kanyang tagumpay ay talagang kapansin-pansin. Ang Pacific Palisades ay isa sa mga komunidad na labis na naapektuhan, kung saan ang mga tahanan ay nawasak at ang lugar ay tila isang ghost town. Ang mga sunog ay nagdulot ng malawakang paglikas, na nagresulta sa daan-daang libong residente na napilitang iwanan ang kanilang mga tahanan. Patuloy ang pagsisikap ng mga bumbero sa pamamagitan ng paglikha ng containment lines at paggamit ng aerial assets upang labanan ang mga apoy sa Mandeville Canyon. Ipinahayag ng mga otoridad ang pangangailangan na umiwas ang mga tao sa mga lugar na malapit sa sunog para sa kanilang kaligtasan, habang ang mga fire crews ay patuloy na nakikipaglaban sa mga nagbabagyang apoy. Mahalaga ang aerial na pakikibaka laban sa apoy, gamit ang mga helicopter na nagdadala ng tubig at retardant upang mapanatiling kontrolado ang apoy sa mga hangganan nito, kahit na sa kabila ng malalakas na hangin. Mahalaga ang pagkakaroon ng backup plan para sa mga bumbero, kaya may mga dozer na nag-alis ng mga tuyong damo sa paligid ng mga bahay, habang ang mga komunidad ay isinailalim sa sapilitang paglikas para sa kanilang kaligtasan. Ang agarang paglikas ay mahalaga upang maiwasan ang panganib mula sa lumalakas na apoy, kaya't nagbigay ng babala ang mga bumbero hinggil sa mabilis na pag-usad nito. Ipinakita ng mga evacuee ang kanilang emosyon at takot habang nagkukuwento tungkol sa kanilang karanasan, kasama ang mga alalahanin para sa kanilang mga tahanan at komunidad. Sa kasalukuyan, mayroong 190 na beterano sa isang kanlungan na walang sapat na mga kumot, at patuloy silang tumatanggap ng tulong upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Nahaharap ang mga biktima ng sunog sa hamon ng pagkuha ng tulong mula sa FEMA, kung saan mahigit 16,000 na tao ang nag-apply para sa suporta. Nagtatrabaho ang mga boluntaryo na mabuti upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga biktima, ngunit marami pa rin ang patuloy na naghahanap ng kanilang mga tahanan.
Ang mga kondisyon ng panahon, gaya ng malalakas na hangin at mababang humidity, ay nagiging sanhi ng mga panganib sa mga pagsisikap na mapanatili ang kaligtasan sa paligid ng sunog.